Wala, magre-record ako.
Hindi, live.
Live. Live lang ng live hanggang maubos battery.
Mag-live ka lang. Wala na akong live.
Ayan.
Pababa.
Oh, look down there.
Reels kayo, YouTube ako.
Oo.
Oh!
Ayan. Wow!
Wala dito ako pinapwesto eh.
Ah!
Wow!
Natakot ka.
Ah!
Nalulula na. Bata ko para lang wala.
Natakot ka pala dito sa baba eh.
Ito yung napaka-exciting yung pababa.
Yan guys.
Ayan. Puro tayo pababa ngayon.
Oh, wala nang pataas ngayon.
Wala nang pataas. Pababa to na pababa.
Spaghetti pababa.
I saw what happened?
Yan.
What happened?
Pababa, pababa na kami.
Wow, so nice oh.
We're going down.
Oh, madaming ice mo gago. Dami yung ice oh.
Oh.
I went to the snow.
Mhm.
What happened?
Hmm.
Everest.
Yung mo itong kung anong ginagawa na itong batang ito.
Mount Ruapehu.
Oh.
Si Bitoy.
si
Ruapehu.
Ligong-ligo.
Bitoy yung Ah?
Nainitan na ako.
Ngayon,
Ligong-ligo sa ice si Bitoy.
Nahiya.
nainitan na.
Ang galing ng bata. oh.
Oh, sa mga ano dyan, naghahanap ng oh, waka papa, waka mama.
Oh. Sa waka pa mama. Oh, waka papa, ito po.